Si Propeta Oseas ay nangaral sa kaharian ng Israel pagkatapos ni Propeta Amos noong panahon ng kaguluhan bago bumagsak ang Samaria noong taong 721 BC. Siya'y nanghula at nagpahayag ng kalooban ng Diyos sa kapanahunan ni Haring Oseas, Jotam, Ahaz at Ezekias, mga hari ng Huda, at Jeroboam II, hari ng Israel. Labis niyang ikinabahala ang pagsamba ng mga tao sa mga Diyos-Diyosan at ang kawalan nila ng pananampalataya sa Diyos. Buong tapang niyang inilarawan ang ganitong kataksilan sa pamagitan ng paghahambing sa sarili niyang pag-aasawa na nasira dahil sa isang babaeng taksil. Ngayon ating pangkilalanin si Propeta Oseas at ang kanyang taksil na asawa. Si Propeta Oseas ay anak ni Beeri. Ang Diyos ay nagpahayag sa kanya na mag-asawa ng isang babaeng nakikipagtalik sa iba't ibang mga lalaki o isang patotot. Magkaroon ka sa kanya ng mga anak, sapagkat katulad din ng babaeng yan ang mga tao sa lupaing ito na nagtaksil sa akin. Ang pangalan ng kanyang asawa ay Gomer na anak ni Divlaim. Di nagtagal, ang babae ay naglihi at nanganak ng isang lalaki. Sinabi ng Diyos kay Oseas, Jezreel ang ipapangalan mo sa bata sapagkat paparusahan ko ang sambahayan ni Jehu dahil sa maraming pagpaslang sa Jezreel at wawakasan ko ang kaharian ng Israel. Sa araw na iyon, wawasakin ko sa libis ng Jezreel ang lakas ng hukbong Israel. Muling naglihi ang asawa ni Oseas na si Gomer at isang babae naman ang kanyang naging anak dito. Sinabi ng Diyos sa kanya, tawagin mo siyang Lo-Ruhama sapagkat hindi ko na kahabagan ni patatawarin man ang Israel. Ngunit kahabagan ko ang sambahayan ni Huda. Ililigtas ko sila, subalit hindi sa pamagitan ng pana, tabak, digmaan, mga kabayo, ni ng mga mangangabayo man, kundi sa pamagitan ng sarili kong kapangyarihan. Muling naglihi ang asawa ng propeta at nagsilang muli ng isang lalaki at sinabi ng Diyos sa kanya, tawagin mo siyang Lo-Ami, sapagkat ang Israel ay hindi ko na itinuturing na aking bayan at hindi na ako ang kanilang Diyos. Bagamat iniwan siya ng kanyang asawa, At muli itong sumama sa ibang lalaki. Sinabi ng Diyos kay Oseas, umalis kang muli at ipakita mo ang iyong pag-ibig sa iyong asawa. Bagaman siya ay nangangalunya, sapagkat mahal pa rin ni Yahweh ang Israel, kahit na sumamba sila sa ibang mga Diyos at laging naghahandog sa mga ito ng tinapay na may pasas. Kung kaya, binili ni Propeta Oseas sa halagang 15 pirasong pilak at 150 kilong sibada si Gomer. Manatili kang tapat sa akin, huwag ka nang mangalunya o makipagtalik pa sa ibang lalaki. Ako ay magiging tapat sa iyo. Sapagkat ang mga taga-Israel ay mamumuhay na walang hari at walang pinuno sa loob ng mahabang panahon. Mawalan din sila ng mga handog, asyera, ephod at larawan ng mga Diyos-Diyosan. Pagkatapos magbabalik loob sila kay Yahweh na kanilang Diyos at kay David na kanilang hari. Sa mga huling araw, manginginig silang lalapit kay Yahweh at malalasap nila ang kanyang kabutihan. Ang muling pagtanggap na ito ni Oseas sa kanyang asawang si Gomer ay tanda ng pag-ibig at dalisay na pagmamahal ng Diyos sa kanyang bayan. Kung paanong tinanggap niya ang isang taksil na asawa, ay ganito rin ang sinabi ni Yahweh o ng Diyos sa propeta na sinabi niya sa bayang Israel. Naway nagustuhan po ninyo ang paksa sa bidyong ito at maraming salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.